Magandang magandang umaga po. Magandang magandang umaga po sa inyo. Uh, naglalakad po tayo ngayon at tayo papasok. Uh, meron po libreng bus dun sa may Amaral. Lisboa, sasakay tayo ron. Woo! Tayo. Kasi walang ba, wala tayong pamasahe. At papunta ron. Hanggang bukas po yan. Ano po. Uh, tapos, dun tayo ngayon sa Monday, ano, day of tapos, regular post natin dun tayo. Pagkatapos ng regular post, two days, lipat naman tayo ng walk, walk in a million sa may Ama Temple. Ganun po. Sige po. Po ah. Ito po tayo. Ayan, sa ah, train. Hintay tayo ng twelve T. twelve T ang sasakyan natin. Ano pala? Busit na yan, doon pala. Kabila-kabila tayo. Dun, dun, dun. Para libre tayong bus. At habol, habol, habol. Ito, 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 ito. Habol, hindi tayo lumagpas pa kayo. Habol. Ay, salamat Lord. Libre to eh. Ayan. Nasa kabila pa. Nakasakay na po tayo, KaloloLF. Thank you Lord. Papunta na tayo sa atin. Ah, pag-dutyhan. Pang ano po, pang three days na po natin. Last, last day bukas po. Ah. Tayo. Starboard pa yan, starboard. Tapos, casino. Ano to? Hotel. Hotel siya. Alright. YouTube natin ito, kalolo. Maya maya. Ano po tayo? Sa ano yata? Suns na yata. Suns. Ah, Suns. Casino. Casino yan. Casino.
Sands Casino ba ito? Sands, yan. Sands Casino. Sands Hotel ba yan? O, sir? Yan, iikot na tayo. Sa maaga tayo makakapasok. May paakyat. Ayan. Mga race. Yan, mga upuan nila. Ayan, mga sa taas tayo. Ayan, tawag. Ayan, pila, haba niya, laging pila yan. Diyan tayo pwesto. Ayan, yung blue na yan, nakita mo blue, seventy-two special ayan, souvenir. Diyan tayo. Sa likod. Haba niyan yun. Alright. Baba na po tayo sa shuttle. Sa loob na. Bus. Tayo sa kabila, mga tumingin. Malapit na. Alright. Maya maya. Baba po tayo. Sa kabila. Ayan. Ayan po. Tunnel. Baba. Ayan. Tayo dyan sa tunnel. Tapos pagdating natin dito, punta mag-escalator, punta tayo doon na yun. Okay. Galing tayo sa kabila. Dito naman tayo ngayon para bantayan ng souvenir booth. Booth nandito kulay blue seven, number seven. Wala naman kailangan nila nakita diba? Ayan, kasama ko. Ito ang booth yan, seventy-two. Wala pa yung mga staff.